Sa likod ng bayan ng Pitogo ay ang buhay na diwa ng mga former leaders nito na nag-alay ng kanilang serbisyo para sa ikabubuti at ikauunlad ng kanilang pamayanan. Matatagpuan ang bayan ng Pitogo gawing timog silangan ng lalawigan ng Quezon na nakaharap sa Tayabas Bay. Isa ang bayan na ito sa bumubuo sa Bondoc Peninsula. Pero alam mo ba na napakaraming kinaharap na mga pagsubok ang lugar na ito bago mo pa ito makilala bilang Municipality of Pitogo ngayon? Welcome po sa Nung Araw. Dito ating susubukang alamin ang pagsisimula at mahalagang nakaraan sa makasaysayang bayan ng Pitogo, Quezon. Umusbong ang dating maliit nitong komunidad na walang pangalan noong seventeen twenty-nine sa pamumuno ng kanilang unang naging leader na si Don Francisco de la Cruz. Ngunit nang pamunuan na ito ni Don Juan Mauricio taong seventeen fifty-four, ang lugar na ito ay tinawag ng Mayubok. Isang settlement ng mga mangingisda sa gilid ng Mayubok River na ngayoy barangay Pinagbayanan. Naging malaking suliranin ang mga rebelde sa Pitogo makaraang mag-away ang sultan na si Ali Mudin at ang kanyang kapatid na si Bantilan tungkol sa trono doon sa bayan ng Jolo sa Sulu. Panahon ito ng nooy gobernador general ng bansa na si Pedro de Arandia. Ang mga pirata ni Bantilan ay nakarating mula sa Mindanao hanggang sa Mindoro at mula dito'y inumpisahan nilang salakayin ang bayan ng Kalilayan at marami pang mga lugar sa Quezon Province. Sinunog ng mga piratang dagat na ito ang settlement ng Mayubok taong seventeen fifty-seven. Ang leader nila dito noon ay si Don Alejo Bautista. Sa pagmamadaling makatakas ng mga residente, ang pinakamalaking kampanaryo ng simbahan ay nailagay nila sa maliit na bangka at lumubog ito sa Aasnan. Sinubukan itong sisirin ng mga batikang maninisid ngunit hindi na ito natagpuan pa. Pagkatapos sa Mayubok taong seventeen sixty ay itinatag ni Don Bernabe Rafael ang komunidad ng Kawayanin. Dito, nailipol naman ang poon ni San Pablo nang sugurin na naman sila ng mga pirata. Lumipat sila sa lugar na tinawag nilang Adia, na ang ibig sabihin ay lugar ng kaligtasan. seventeen sixty-two, panahon ng mga British sa bansa, dito na naganap ang pagtatatag ng bayan ng Pitogo. Ang naging tagapagtatag nito ay si Don Buenaventura Salvador. Halaw ang pangalan nito sa napakalaking puno ng Pitogo Palm na posibleng naging famous landmark sa kanilang panahon.
Nagugulantang na lang palagi ang mga tao sa Pitogo sa sorpresang atake ng mga pirata, kung kaya mula sa Adia taong seventeen sixty-six ay lumipat sila sa Maaliw Hill. Dahil nga sa maburol nitong katangian ay kitang-kita nila mula sa malayo na palapit na ang mga Moro Vintas. Dito ay nakakapaghanda na agad ang mga residente na itago ang mga bata't matatanda sa ligtas na lugar, habang ang mga kalalakihan ay nakikipagbuno sa mga pirata. Dumating din ang araw nang magkaroon ang Pitogo ng katatakutan ng mga piratang dagat. Ito ay sa katauhan ni Don Geronimo Santiago. Pinamahalaan at pinoprotektahan ni Don Maniago ang Pitogo mula seventeen seventy-one hanggang seventeen eighty. Natagpuan sa wakas ang nawawalang poon ni San Pablo sa ilalim ng puno ng Pitogo sa Maaliw Hill. Panahon ito ni Don Juan Encarnacion taong seventeen eighty-one. Ito ang naging senyales para gawing poblasyon nila ang Maaliw Hill. Sa unang pagkakataon ay nasunog ang bayan ng Pitogo taong eighteen fourteen. Sa pag-upo ni Don Geronimo de Los Angeles ay nagpatayo sila ng simbahang bato sa Maaliw Hill at itinayo ito sa eksaktong lugar kung saan natagpuan muli ang nawawalang poon ni San Pablo. Pinatibay ito ni Don Fernando Martinez sa kanyang termino noong eighteen twenty-three. Siya rin ang unang kinilala bilang kapitan munisipal o gobernadorcillo ng Pitogo. Iniluklok siya ng kanilang kura paroko. Sa leadership naman ni Don Julian de San Francisco, naganap taong eighteen forty-five ang reformang literal na nakapagpabago sa mga residente dahil sa panahong ito ay ipinag-utos ni Gobernador General Narciso Claveria y Saldua ang paggamit ng apelyido o last names. Naging epektibo ito taong eighteen fifty nang manungkulan si Don Julian Parcari sa Pitogo. eighteen fifty-three nang i-reestablish ang simbahan nila sa termino ni Don Cesario Uvalia. Ipinag-utos niya ang forced labor sa lahat ng mga residente. Mapamusmos at matatanda ay kinakailangang magtrabaho. Pinagsikapan nilang lahat na iharap ang bagong simbahan sa kanyang bagong disenyo sa silangan. Muling nasunog ang Pitogo sa panahon ni Don Anastasio Glian taong eighteen fifty-five at muli sa termino ni Don Calixto Oribiana taong eighteen sixty-three. Ito rin ang taon kung saan nagkaroon sila ng una nilang pampublikong eskwelahan. Itinayo ang municipal building taong eighteen seventy sa liderato ni Don Narciso Nocuenca. Ito rin ang panahong nauso ang nakawan ng mga alagang hayop at mahalagang ari-arian sa bayan ng Pitogo.
Panahon ni Don Torcuato Etruiste, taong eighteen eighty-two, dumanas ng cholera outbreak ang Pitogo sa unang pagkakataon at marami sa mga residente nito ay namatay. Dinalaw din ito ng matinding lindol sa sumunod na taon. Nasunog na naman ang bayan ng Pitogo taong eighteen eighty-six sa termino ni Don Vivencio Villarosa. Ito yung panahon na kumakain na sila ng mga ligaw na ugat na tinatawag na nami bilang pantawid gutom. Dahil maliban sa sunog at lindol ay matagal na panahon na ring hindi umuulan sa Pitogo. eighteen ninety-six, nang si Don Eulalio Glinoga na ang namuno sa Pitogo. Siya ang ikalabing apat at kahuli-hulihang naging gobernador Silio sa ilalim ng pamahalaang Kastila. Panahon ng Amerikano, iniluklok ng taong bayan ang kauna-unahang native leader nila sa Pitogo at ito ay walang iba kundi si Municipal President Pedro Origineza. Taong eighteen ninety-nine, sa Malolos, Bulacan po siya nanumpa. Nang itaas ang bagong bandila ng Pilipinas sa Pitogo, iniutos ang literal na pagmamano dito. nineteen hundred nang mamuno si Mayor Vivencio Loresto. Halos malansag naman ang populasyon ng Pitogo gawa ng pangalawang cholera outbreak. Nagtayo ng Detachment Military Unit ang mga Amerikano sa Eulalio Glinoga Municipal Building. Ito ay ang panahong naging sentro ang Pitogo ng komersyo ng mga katabing bayan ng Unisan, Agdangan, Catanauan at Mulanay. Nagkaroon ng Pitogo ng English School. Majority ng mga teachers dito syempre ay mga Amerikano, pero nagkaroon din ito ng limang Pinoy na mga guro. nineteen oh four, panahon ni Mayor Julio Herrera, ang Unisan, Macalelon at Hingoso na ngayoy General Luna ay napasailalim sa pamamahala ng bayan ng Pitogo. Sa pamamahala din ni Mayor Herrera nang mauso ang pagbabakuna dito. Kinasangkapan din niya ang mga taong bayan sa paglilinis ng mga kalye at pagtatanim ng mga puno sa plaza. nineteen oh six, nang bisitahin ng nooy Governor Manuel L. Quezon ang Pitogo. nineteen eleven, nang inilipat ni Mayor Juan Carmona ang pamahalaang munisipal sa Macalelon sapagkat siya ay taga roon. Ngunit naibalik lang muli sa Pitogo nang maluklok na sa pwesto si Mayor Emeterio Parcari sa sumunod na taon. Ngunit hindi na naisalba pa ang iba pang mga gamit ng munisipyo. Nang si Petronilo Villaflor naman ang naging mayor noong nineteen thirteen, ay pineste ang Pitogo ng mga balang. Taong nineteen seventeen, influenza virus naman ang kumalat sa Pitogo nang mamuno si Mayor Librado Glian.
Nahalal na Municipal President si Leonino Mataragnon noong nineteen twenty at sa kanyang termino ay naitayo ang monumento ni Rizal dito sa Pitogo. Sa pangalawang termino ni Petronilo Villaflor taong nineteen twenty-three, pininsala na naman ng mga balang ang bayan na ito. Natapos ang kanilang Central School buwan ng Marso nineteen twenty-six, panahon ni Mayor Leonino Mataragnon. Ipinatayo rin niya ang tangke ng tubig sa munisipyo, pati na ang daungan sa tabing dagat. Ang dulong bayan ay ang dating naging lugar sa paggawa ng mga barko. Tuwing sasapit ang fiesta sa Pitogo noon, lagi silang may moro-moro o comedy shows. Gayon din ang tunggalian ng mga brass bands. Mula nineteen twenty-six hanggang nineteen forty, namuno si Mayor Jose Yutamares. Ang kanyang administrasyon ang nagdagdag pa ng infrastruktura sa munisipyo. Gayon din ang pagbubukas ng Gumaca Pitogo Road. Bagong taon ng nineteen forty-one, nahalal si Mayor Vicente Martinez. Sinimulan ang mga poso at pagkakaroon ng malaking produksyon para sa pagkain. nineteen forty-five, nang mag-umpisa sa pagbangon ng Pitogo matapos ang World War Two, umaalingaw-ngaw ang sigawan ng mga residente sa pagpasok ng mga jeep ng mga Amerikano na may mga dalang relief goods. January nineteen forty-six, nang maitala ang matinding lamig ng panahon sa Pitogo. Sa termino rin ni Mayor Emilio N. Glinoga ay ipinaaspalte ang mga mahalagang kalsada sa bayan. Ipinagbawal din niya ang pagsusugal at pag-inom ng alak. nineteen forty-eight nang mamigay ang lokal na pamahalaan ng radio transmitters para sa mga residente. Sa panahon ding ito, naitala ang pagtatayo muli ng nasirang mga tahanan at pagpapalakas pa ng industriya ng pangisdaan sa pamamagitan ng pag-introduce ng mga bagong paraan. nineteen forty-nine nang itayo ang bagong municipal hall pero hindi ito natapos agad dahil sa biglaang pagpanaw ni Mayor Glinoga. nineteen fifty nang humalili si Vice Mayor Claudio Anca na tumapos nito hanggang sa manalo siya sa eleksyon nineteen fifty-one at isunod na ipatayo naman ang kumbento ng simbahan. Malalakas na bagyo ang bumulaga sa mga taga-Pitogo taong nineteen fifty-two na sumira sa kanilang mga pananim at ari-arian. nineteen fifty-four, nahalal muli si Mayor Vicente Martinez at nanungkulan siya hanggang nineteen sixty-three. Sinundan nito ni Mayor Carlos Glian hanggang nineteen sixty-seven. nineteen sixty-eight ay si Mayor Ricardo Jotamares naman na umabot ng siyam na taon sa paglilingkod bilang punong bayan ng Pitogo hanggang sa kanyang kamatayan noong March twenty-four, nineteen seventy-six. Sa kabuuan ay nagkaroon ng one hundred fifty-three leaders ang bayan ng Pitogo mula seventeen twenty-nine hanggang two thousand nine.
Ayon ang lahat ng impormasyong ito sa kanilang municipal government. Kung hilig niyo po ang ganitong paksa, ito na po ang pagkakataon para mag-subscribe at tumutok sa mga ihahandog pa nating pagtatanghal tungkol sa pinagmulan ng mga lugar sa bansa. Ako po si Yuan at ito ang Nung Araw Channel. Hanggang sa muli po, paalam.